Hello, good afternoon. So it's merienda time. Ayan, meron tayong black coffee, ating favorite. And of course, isa sa mga paborito natin na food, hopia. Ayan. Murang hopia lang to actually. You can buy this for five pesos. Ayan, favorite ko yan, hopia. And thank you kasi wala pa yung ating grasya. So, salamat sa ating mabait na not so far neighbor and business associate. At pinahiram muna tayo. Yes, this is Chupang. Yes. Pasalamat tayo at may mga tao na nagmamalasakit pa rin sa atin sa oras na pangailangan natin ay tinutulungan tayo. Real people. Ayan. At payo lang din ano sa mga hindi kayang mabuhay na walang kasama o walang partner o walang asawa. Siguraduhin nyo lang na meron kayong stable na job or um, fixed source of income kung ayaw nyo maiwan, okay? Kasi sa panahon ngayon, hindi po pwedeng wala kang ipapakain sa kasama mo. Dahil ngayon, sa panahon ngayon, importante na meron talagang ganyan. Short na naman ang ating oras, kaya abangan nyo lang sa part two, okay?